Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa kung ano ang mangyayari kung hindi uh, magkakasundo ang dalawang partido kung sino ang magiging miyembro ng pangkat. So kung hindi magkakasundo ang dalawang partido kung sino ang magiging miyembro ng isang pangkat, ito po yung halimbawa. Halimbawa, sa isang komite o lupon o anumang organisasyong uh, may kinatawan, maaaring magkaroon ng ilang uh, posibleng epekto depende sa konteksto at mga patakaran uh, ng institusyon. Narito ang ilang karaniwang senaryo. So ito po yung mga uh, karaniwang senaryo po. Una, mauudlot ang pagbuo ng pangkat. Kung hindi agad makasundo ang maaaring uh, hindi mabuo ang buong pangkat, kaya uh, maaantala ang kanilang gawain, pagpupulong o desisyong inaasahang gawin nila. Ikalawa, maaaring ang interbensyon ng mas mataas na otoridad. Kung may mas taas na namumunong uh, katawan, halimbawa, speaker ng Kongreso, punong ministro, o presidente ng organisasyon, maaari silang um, magtalaga o uh, mamamagitan upang maresolba ang hindi pagkakaunawaan. Pangatlo, ito po yung tinatawag nating status quo o pananatili ng dati ng miyembro. So ito pong status quo o pananatili uh, ng dati ng miyembro, sa ilang kaso habang walang na nakapagkasunduan, maaaring uh, mananatili mula ang dating mga miyembro kung mayroon man, Uh, hanggang sa magkaroon ng bagong kasunduan. Pang-apat, ito po yung tinatawag nating legal o parliamentary resolution. Ito po yung legal o parliamentary resolution. Kung uh, ang hindi pagkakasundo ay bahagi ng isang formal na proseso, halimbawa sa gobyerno, so maaaring ipaubaya ito sa alituntunin ng batas o parlamentaryong patakaran kung paano uh, pipiliin ang mga miyembro sa ganitong sitwasyon. Panglima, ito po yung tinatawag nating posibleng magkaroon ng krisis o tensyon. So kung tuluyang hindi magkasundo ang dalawang uh, panig, no, maaaring humantong ito sa political stalemate o tensyon, lalo na kung mahalagang desisyong nakaatang sa pangkat na iyon. So, Ito po yung uh, pag-usapan na uh, pinag-usapan po natin ngayon uh, tungkol po sa uh, ano ang mangyayari kung hindi uh, magkakasundo ang dalawang partido kung sino ang magiging miyembro ng pangkat. So ito po ang inyong lingkod, Anthony Chua Dahili. Maraming salamat po sa palaging uh, pagsusubaybay po sa ating uh, video uh, tungkol po sa Katarungang Pambarangay Law. So uh, kung gusto, gusto pa po ninyo ng karagdagang uh, knowledge po or kaalaman, pwede po kayong uh, bumisita po dyan po sa inyong uh, uh, malapit po na opisina sa D I L G or sa sinasabi ko po ay pwede po kayong uh, pumunta po sa naka-assign ng M L G O o dyan po sa inyong munisipyo. So maraming salamat po, and once again, uh, I am Anthony Chua Dahili and magandang araw po sa ating lahat.